Hey guys, nakatikim na ba kayo ng Pares Omurice at Bibingka Chicken? Mga kakaibang twist sa favorite Filipino dishes natin, ano? Super exciting! Dito lang namin yan na-discover sa isang restaurant sa Silang, Cavite. At ang pangalan nga ay Silid. Sa interior pa lang nila, nostalgic na, kamukha ng bahay ng mga lola natin. At meron pa nga silang literal na silid kung saan pwede kang maupo mismo sa sahig para kang bumalik sa nakaraan, pero may modern twist. O siya, wag na natin patagalin pa. Kainan time! Simulan natin dito sa kanilang fries chips with aioli dip. Meron siyang savory and a little spicy kick ang lasa. Good appetizer talaga. Ito naman ang kanilang version ng palabok and grabe, talagang fully loaded sa toppings. Malinamnam at traditional palabok talaga. Sumunod naman ang favorite ko, Omurice Pares. Sobrang tender ng beef at nakaka-addict ang sweet savory sauce. Ang laki ng servings nila, guys, and by the way, parang kaya to ng dalawang packs. Next naman ang Silid Inasal. Ang nagpa-special nito for me ay yung aligue rice. Malinamnam at swak sa lasang Pinoy. At ito, another favorite ko na naman itong Bicol Katsu. As a Katsu and Bicol